In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat sa mampanig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. <clears throat> Taon-taon tuwing pista ng Paskwa, ang mga magulang ni Jesus ay pumupunta ng Jerusalem. At nang 12 taon na siya, pumaroon sila gaya ng dati nilang ginagawa. Pagkatapos ng pista, sila'y umuwi na. Nagpaiwan si Jesus sa Jerusalem, ngunit hindi ito napansin ng kanyang mga magulang. Sa pag-aakala ng isa na si Jesus ay kasama ng isa. Nagpatuloy sila sa maghapong paglalakbay. Nang malaman nilang hindi siya kasama, siya ay hinanap nila sa kanilang mga kamag-anak at kakilala. Hindi nila siya natagpuan. Kaya bumalik sila sa Jerusalem upang doon hanapin. At nang ikatlong araw, natagpuan nila si Jesus sa loob ng templo, nakaupong kasama ng mga guro. Nakikinig siya sa kanila at nagtatanong. At ang lahat ng nakarinig sa kanya ay namangha sa kanyang katalinuhan. Nagtaka rin ang kanyang mga magulang nang siya'y makita. Sinabi ng kanyang ina, "Anak, bakit naman ganyan ginawa mo sa amin? Balisang-balisa na kami ng inyong ama sa paghahanap sa iyo." Sumagot siya, "Bakit po ninyo ako hinahanap? Hindi man ninyo alam na ako'y dapat na nasa bahay ng aking ama?" Ngunit hindi nila naunawaan ang pananalitang ito. Siya'y umuwing kasama nila sa Nazaret at naging isang masunuring anak. Ang lahat ng bagay na ito ay iniingatan ng kanyang ina sa kanyang puso. Patuloy na lumaki si Jesus, umunlad ang kanyang karunungan at lalong kinalugdan ng Diyos at ng mga tao. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Sirach at sa ikalawang pagbasa sa Kolosas at sa kapistahan ng banal na mag-anak na Jesus, Maria at Jose.
Ngayong kapistaan ng banal na mag-anak, tayo ay pinapaalalahanan ng ating pananampalataya tungkol sa kahalagahan ng pamilya bilang domestic church o maliit na simbahan sa ating tahanan. Sa Ebanghelyo, makikita natin si Jesus na nasa edad 12, nagpapahayag ng kanyang ganap na pagka-Diyos at pagkatao. Bagamat iniwang balisa ang kanyang mga magulang nang siya'y nagpaiwan sa templo. Ito ay paalala sa atin na ang tunay na layunin ng buhay ay ang pagkilala at pagsunod sa kalooban ng Diyos Ama. Pagninilay para sa bagong buhay. Pagsunod at pagpapakumbaba sa pamilya. Si Jesus, bagamat anak ng Diyos, ay nanatiling masunuring anak nina Maria at Jose. Sa ganitong paraan, tinuturuan tayo na mahalaga ang respeto, pagkakaisa at pagmamalasakit sa loob ng ating pamilya. Paano natin pinapahalagahan ang ating mga magulang o mga miyembro ng pamilya ngayong Pasko? Pagpalalim ng relasyon natin sa Diyos. Ang sagot ni Jesus, "Ako'y dapat na nasa bahay ng aking Ama," ay hamon sa atin na unahin ang Diyos sa ating buhay. Ang ating tahanan ba ay naging lugar ng panalangin, pagkakaisa, at pagbabahaginan ng pananampalataya? Pagbabago ng buhay. Ang Pasko ay hindi lamang panahon ng pagdiriwang, kundi ng pagbabagong loob. Ang kapistahan ng banal na mag-anak ay paanyaya na gawing modelo sina Jesus, Maria at Jose upang tayo'y maging mapagpakumbaba, masunurin at mapagmahal. Manalangin tayo. Panginoon, sa pamamagitan ng iyong banal na pamilya, tulungan mo kaming magkaisa bilang pamilyang Kristiyano. Gabayan mo ang aming mga tahanan upang maging buhay na saksi ng iyong pagmamahal. Pagpalain mo ang buong sangkatauhan, lalo na ang mga naghihirap at nawawalan ng pag-asa.
Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan at pagkakaisa ngayong Pasko at sa bawat araw. Amen. Tandaan natin, gawin sentro ng ating mga tahanan ang Diyos at ang pagmamahalan, tulad ng banal na mag-anak. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na pinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!